Hindi, ganito maglaro tayo total marami kayong time, si Sass maglalagay ng name.
Ay hindi, eto, congressman naman kasi 'to, oh, sige ano ko, sa
Oo, ikaw ang maglagay ng name, ako magbibigay ng clue.
Okey, congressman naman 'di ba?
<laughs> Okey, okey, okey,
Congressman naman 'di ba?
Oo, sige.
okey, okey.
Okey.
Ikaw magbigay ng name.
Oh, ito very easy 'to, eh, very easy 'to, eh.
'Pag masyadong madali wag mo nang bigyan ng <laughs>
Okey. Oh my God.
Ah, ito madali lang naman 'to ibigay ko.
Hello, hello naman.
Hello, napangalanan niya na 'yan kasama sa Buena Pamilya. <laughs>
Talagang giveaway.
Giveaway giveaway na 'yan.
Nakakaloka. Ay naku.
Okey, eto next, next time.
Nakasama sa birthday.
Okey.
Okey.
<laughs> Okey, go.
Okey,
Okey. This is a guessing game, pero mga palangga, ako ang magbibigay ng clue sa inyo. Okey, go.
Oh, hindi kasi ikaw Miss Maharlika baka hindi mo kilala yung iba dito kasi iba dito ba.
Yeah, oo.
Oo nga 'no.
Eto.
Oh, bata?
Oh, ano mo yan, kaprobinsya mo yan.
Alam mo hindi ako taga Davao, ah.
Ah, talaga ba?
Hindi. Ay talaga sinabi ko na.
Mhm. Parang ano, parang mahilig siya kumain ng ito yung clue, parang mahilig yan kumain ng Cheetos at saka Cheetos at maglaro ng Mario games.
So hindi mo alam, hindi mo 'to alam, eto.
Hindi, hindi ko siya alam. Natawa ako.
Okey.
Mahilig sa Cheetos tsaka sa Mario games.
Okey,
Okey.
Oo.
eto, public official 'to, ito hindi 'to congressman ha.
Okey.
Sige.
Okey. <laughs> Oo.
Ano ba 'to? Uy. Yun lang. <laughs>
<laughs> Ano, uy, mag-react ka bago ko bigyan ng ano, ng clue.
Paano ko ba sasabihin? Kasi hindi ko siya nakita.
Pero?
Pero sinabi sa akin, yes. Alam mo yun, kasi gusto ko
Ah.
Ah.
mag-confirm, gusto ko yung talagang nakita ko lang.
Oo.
You know what I mean? Alam mo yun?
So hindi po puwedeng I have been told ha, hindi po pwede yung I have been told lang ha.
Okey. Oh.
Oo, ayoko nga, 'di ba? Kaya nga
Okey.
Okey.
sabi ko gusto ko yung 'di ba?
So, yung clue muna ibibigay ko sa mga palangga.
<laughs>
So, yung clue niya, yung kanyang apelyido sounds like,
A place.
no, sounds like, <chuckles> Philip Cezar.
Asukal, sugar.
<laughs> Philip Cezar.
<laughs>
<laughs> Okey, okey tapos na tayo sa clue.
Okey. So oh, ito next, ito ha.
At saka parang ano, teka, parang parang ano, yung magpapatayo yata 'to ng mga bahay hindi natuloy.
Kasi
<laughs> Alam na oo, parang nangako.
Ay Kasi ang public officials nito pati mga Usec, ASEC, pati Usec, ASEC, 'di ba?
No, public official, okey. Pero nasabi 'to sa'yo itong taong ito kasi, parang kasama siya dun sa nag-promise ng 1,000,000 houses na hindi natuloy, yun lang.
Hmm.
Next time.
Hmm.
Oh, eto. Oh, well, para rin kasing adik-adik kasi marami 'tong issue sa pera, eh.
Yes, oo.
Mm.
Ayan.
Oh, ito, eto hindi naman 'to public official, pero, ah
Oh. Okey, okey.
Magsasalamin na ako, magsasalamin na ako.
<chuckles> Ang dami may mga nakahula.
Sandali.
<laughs> Okey, go.
Ang daling hulaan, eh.
Hindi tayo nagsabi niyan, ah, may
Oo.
Oh, ito ha.
nanghuhula lang. Okey, go.
Ano 'to? Public official, ano?
Ang ganda ng game natin, ang ganda ng game.
Eto 'yan, 'yan.
Oh.
Oh, oo.
<laughs> Yes?
Oo.
May nagsabi din sa'yo?
Oh, wow.
<laughs>
Actually yung isa naman 'no, Miss Mahar actually
Oh my God. Uy, kamag-anak nila 'to, ah. Nakapangasawa ng kamag-anak nila.
Ay, talaga?
Right?
Ang layo ng clue mo naman masyadong hindi na mahuhulaan.
Teka baka mali. Ay hindi na mahulaan.
Oo.
Ay hindi, sounds like Katinko.
Well, sounds like headquarters, charot.
Ah, yeah.
<laughs> Oo.
<laughs> Yeah, sounds like headquarters. Yeah.
Hindi kasi nga
Uy, dapat teka, alam niyo ba dati nung college ako ay nung college, nung high school ako, may pumunta sa amin na nagre-recruit ng computer programming na mag-aaral ka sa <laughs> dun sa school na yun nung bago pa lang yun.
Oh, dun na.
Oh, yun.
Oo.
<laughs> Okey.
So ayun.
Official ba siya official ba siya now?
Opisyal.
Hindi, ano lang sila,
Ay, 'di ba?
Ah.
sila lang ang may-ari ng
Ng school. <laughs>
HQ, charot.
Hmm.
<laughs> Okey.
Ah, okey.
Kaya nga yun.
So
Hindi kasi nga ang nasasabi ko lang kasi nito naka-relate ako kay Miss Cathy lalo na nung binanggit mo yung merong, may yung nagti-trip ng ganyan or whatever, ganyan.
Oo, pa-power trip. Hmm.
Kasi nga 'di ba naikwento ko sa'yo, Miss Maharlika, nung October 2022, if I remember the right, October 2022, after ng F22, F20, F1 race
<unintelligible>
Wait lang.
Yeah.
Mm.
yung kinriticize natin.
Mm, Yeah.
Miniting kami niyan, ilan kami na nandoon, na mga nagpunta na rin ng Narra, charot.
Oh. Mhm. Okey.
Tapos miniting kasi kami nun, Miss Cathy, nung isa sa mga yung itong binigay kong pangalan.
Hmm. Mm.
Okey.
Tapos ang sabi inamin naman niya na gumagamit siya, pero
Hmm.
Gumagamit.
Hmm, hmm.
sabi niya dati yun.
Hmm.
Pero ang napansin ko, is this an actuation ng gumagamit? Napansin ko, siya pumunta siya ng toilet. And then yung katabi ko kasi yung first name na binigay ko diyan, doon sa meeting.
Hmm. Hmm.
Okey.
Tapos tinawag ko niya, so pumunta sila, sabi ko, "Sino pumunta?"
Hmm, mm, hmm.
So pumunta sila sabay ng toilet, sabi ko, "Para naman 'tong mga babae na eh, 'di ba pambabae lang naman 'yan, yung punta tayo ng toilet together.
Hmm. Hmm. Oo. Exactly. Oo.
Yes.
Oo, 'yan na 'yun.
Tapos pagbalik nung isa, hindi kasi ito na-notice ng mga nandun, Miss Maharlika 'no, eh,
Hmm,
Okey.
kasi katabi ko talaga siya.
hmm.
Okey.
Sabi ko, "Are you okay?" Ginanon ko siya, "Are you okay?" Yung katabi ko kasi bigla ng sinipon.
Mm.
<laughs> So sinipon?
Ah, okey.
Ah, sinisipon pala pagkatapos magtira ng polvoron?
<laughs> Oo naman.
Parang ano, ah, okey.
Hindi, ta's sabi niya bigla siya nag-a-atching-atching sabi niya, "Atching, atching," sabi niya ta's nagsisinghot-singhot siya ganyan, ganyan. Sabi ko, "Are you okay?" Ganyan. Kasi nga biglang nagbago kasi nga
Okey. Wala kang nakitang residue?
Anong sagot sa'yo? May allergy kasi ako.
Hindi, sabi lang niya no, sabi lang niya, "Yes, yes, I'm okay." Pero hindi ko na tinuloy-tuloy. Pero hello naman, nag-work ako sa fashion industry and I live in the Netherlands, I live in the Netherlands, so alam ko na yung mga ganyan-ganyang bagay sa mundo.
Hmm. Of course. Oh.
So hindi ko na lang siyang pinilit kasi nga nagulat pagbalik bigla na lang, bakit parang sinisipon na 'to, ganyan.
Uy.
So
Mm.
Mhm.
ngayon, yung isa sa pinangalanan ko yung may-ari,
Oo.
Uh-huh.
sinabi niya na kaya niyang pumatay for
Ay. <chuckles>
For BBM.
kaya kaya niyang pumatay for BBM.
Mm.
Siya 'to, 'di ba?
Oo.
Mm.
Napag-usapan na natin 'to, 'di ba? Kaya daw nilang gumurgor ng tao para kay BBM.
BBM. So
So sino itong mga taong ito?
Mm.
Another clue?
hindi, sinabi actually ano siya
<laughs> No, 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 no. I was saying dito sa mga palangga kasi hindi nahihirapan daw sila sa clue ko, clue daw.
hindi yung pinakadulo kasi hindi kasi public official 'to 'no.
Oo. Basta may-ari ng ano, ng school.
Oo, kaya hindi natin pwedeng banggitin.
So yun.
Oh, bahala na kayo kung anong school.
May-ari ng school na muntik na ako mag-aral dun sa <unintelligible>
Pero at least 'no, nagja-jive yung ano natin ni Cathy na sabi ni Cathy, oo,
Yeah.
Mm.
talagang alam niyang ano 'to, user friendly.
Oo.
<chuckles>
Correct.
Okey, more Sas, do you have ano, more kongresista?
Nokia, Nokia.
Kasi natutuwa yung mga palangga sa mga clue.
Um, oo, sa mga kongresista ha, oh, ito, kasi ito ang nabalita kasi nasama kasi ito sa Gucci Gang pero yung nanay niya.
Okey.
Pero siya ba, eh, sa tingin mo, eh, user din?
Sino 'to?
Oh. Oh, no.
Ay, oh, shoot.
Alam mo, hindi ko siya nakita. Hindi ko siya nakita, healthy na, eh, healthy, healthy.
Okey. Kasama siya sa iPad ni distressed mother.
Yes.
Hmm.
Yeah, kasama siya.
Kasama siya sa wala siya sa USB, nasa iPad siya.
Yeah. Oo.
<laughs> Yeah, kung wala siya sa USB, nasa iPad.
Ma Ah!
Nasa USB ba 'yan?
Eh, yung tatay niya kilala ko.
Oo, kasi yung
Hmm.
'Yan ang barkada.
nanay niya
Oh.
Magbigay ba ako ng clue?
kasi nito nung senador na 'to, fineature yan sa Gucci Gang na vlog.
Ah, okey. So clue
Hmm.
Kasama siya sa pinangalanan ni Delphine DJ ni Brian Gorrell.
daw. Okey.
Hmm.
Oo, na ikaw ano ka, ganito ka, coke sniffer, ganyan na oo.
Ah.
Well, ang clue ko kakumpitensya siya ng ano, ng cheese.
Oh, okey.
<laughs> Masarap yang cheese, okey.
So at least malinaw na hindi siya sa USB, hindi siya nakita
Oo. Ah
Yeah.
ni
Wala sa USB, pero nasa iPad. Okey, go.
Nasa iPad pero si distressed mother na lang 'pag lumakas na ang loob niyang lumabas, siya nalang tatanungin.
'Pag ready si distressed mother pa you know, yeah.
Oh, parents, correct, parents nga kasi nga nandoon sa ano, sa meron tayo ditong phone-in information 'no?
<laughs> Sige go, go, go.
<laughs> Yung parents Nandun nga sa ano, sa Delphine DJ
<laughs>
Hmm.
Montano vlog na
Okey.
Hmm.
parents nga.
Ang parents niya.
Okey. Eto ha, eto kasi masyado siyang maingay dito. So
Okey.
Okey. Alam mo mas excited pa ako sa nanonood sa'tin. <laughs> Okey, ay naku, bibigyan ko talaga ng magandang clue 'yan.
Tapos <chuckles>
Oo.
Go.
Bigyan niyo oh!
Ano, sagot ka muna, 'di sumagot ka muna.
Kasi 'di ba kabarkada niya yung kabarkada niya yung pyramids, ganyan.
Kabarkada ni ano. Yeah.
<chuckles>
Cathy, kailangan mo sumagot.
Ako? Right now?
Oo. Yeah, kung may idea ka.
I think so. I think so.
Why no, why I think so?
Kasi nga Diyos ko, obvious na obvious naman. Nakita mo naman yung reaction, 'di ba? Charot.
Gusto niyo ng clue? Okey. <laughs> Okey, eto na yung clue, Migaon.
'Di ba?
Miss Cathy, ito na, next public official.
<laughs> Oh my God.
Yan, next public official.
Oh my God.
Ah! Ang alam ko dati.
Clue. <chuckles>
Adik, so pwede siyang maging guest ni Daryl.
Eh, teka, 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 may sabihin ako, ah.
Teka, teka may sabihin ka pa.
Teka, teka, may sasabihin ako, may cha-chat ako.
Okey. Oy, maganda 'to, yung susunod na clue.
Ay, sandali, ah. Ano ba 'yan nawala?
Bigyan mo ng clue, Mommy Dragon, habang nagta-type si
Ah, so yung clue, yung kanyang apelyido parang si ano, si Tudor Roosevelt.
<chuckles> Napakahirap naman nung clue na
<laughs> <laughs> Gusto ayoko mahirapan yung mga palangga ko, Tudor Roosevelt, Roosevelt. <chuckles> Yung first name.
Oo naman, mukha naman talaga yung ano, yung kasi yung asawa nakakasalamuha ko 'yan na talagang parang parati siyang
Okey. <laughs> Oo.
makikita mo talagang miyembro talaga siya ng high society.
Okey, clue, ito yung clue. Ah, eto yung ano, yung gusto daw akong ano, gusto daw makipag ugnayan sa Amerika to sue me about the authenticated polvoron.
<laughs>
Yan ang sobrang <chuckles> giveaway.
<laughs> Giveaway talaga. Ah, giveaway talaga, okey.
Oh, ito. Ito Miss Cathy, ah.
Oo.
<chuckles>
Oh.
Pupunta na tayo ng congressman naman.
Okey.
Sige.
Ah.
Ah, nahulaan ng iba, hmm. Oh my God, pati yung asawa nito, nung pinahula ko sa inyo.
Oh my gosh.
Ah, okey wait lang. Hindi ko siya kilala pero ang daming nagme-message sa'kin, yes.
Ah, talaga?
Kasi sabi sa oo, 'di ba nung simula nung lumabas ako tapos parang may mga nagme-message sa'kin.
Okey, clue, clue.
<chuckles> Sabi nila, "Ma'am kilala niyo ba 'to? Eto ang yabang-yabang neto ganyan, alam niyo po ba ganito 'yan, ganyan." Siyempre ako, ang hirap naman for me kasi hindi ko rin naman nakita, 'di ba? So hindi kasi ako sumasagot especially 'pag 'di ko kilala.
Okey. Okey.
'Yun.
So parang ano, parang yung pangalan niya parang ano, parang first name na sa Congress parang Rizaldy Rizalde.
Grabe naman 'yan.
<laughs> Parang Rizalde, parang <laughs> Ano?
Ako ang clue ko ang gagawin kong clue diyan dapat ano, lagayan ng bigas.
Oo, pangalanan mo na lang.
Ah, paano lagyan mo ng bigas?
<unintelligible>
Ah, pwede. Hindi teka.
First oo, first and last.
Rizalde.
Pagsamahin mo, ano yung lagayan ng bigas sa Tagalog?
Yun ba, hindi ko alam baka kasi Bisaya ako baka hindi ko alam. Oh, ganito na lang, oh, ganito na lang, yung ano may second na may hawak ng ano, ng budget.
Teka nga.
Ay, eto siguro hindi naman 'to 'no, pero
<laughs> Mm.
we just want to know.
<laughs> Matatalino lang 'to yung mga nanonood sa'tin.
Ayan.
Ay hindi.
Ah, okey.
Hindi talaga, 'yun sure ako.
Ay.
Sure ako kasi ano 'yan, teka sasagutin ka din, hindi ko 'to pwedeng
Ah, eto.
Ay.
sabihin sa'yo, eh.
Oo, oo.
Sinabi ko na 'to kay ano, eh, kay Maharlika.
So okey.
'Di ba?
Ah, oo, oo, oo.
'Di ba? Oo.
Yes. Oh my gosh. Hindi mo nakita yan, girl?
Hindi, hindi talaga siya.
Ah, okey, okey. Eh, eto.
Hindi siya.
As in
Ah, 'wag na mag-clue kasi wala, eh.
Oo,
Oo, 'wag na.
<laughs> 'Wag na mag-clue.
mag-clue.
Oh, my God. <laughs> Oh,
Eto.
Eh, ano ba?
<laughs> Oh my God, next. Sige kailangan sumagot muna si Cathy.
Teka, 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 sasagutin ko lang 'to.
Sagutin mo yan Cathy, sagutin mo yung Cathy, ang
Sandali
<unintelligible>
bilis.
lang, namumula ako.
Sagutin mo. Okey.
<coughs>
<laughs>
Alam mo in a way kaibigan ko kasi na-meet ko siya, hindi ko masasabing friend ko siya, pero alam mo 'yun, alam ko mayabang siya.
Hindi, kung alam mo lang, kung may idea ka lang na siya ay polvoronic.
Oo. Okey lang ko.
Kasi okey naman pala ng I have been told, eh. So mag I have been
Yeah,
Oo.
told.
mag I have been told tayo, 'di ba?
Hindi ko siya nakita. Pero
Pero?
Okey.
ang alam ko, ang alam ko eto. Ano ba 'yan? Ang tanga ko talaga, hindi talaga ako marunong kung ano man yung <laughs>
<laughs>
Baka sa ibang baka ma-type mo sa public yan
Baka ma-type mo sa public, ah.
Ito, ito.
<laughs> Okey, private chat.
'Yan ang alam ko.
Ako na bahala.
Ah, okey, okey.
Teka.
Oo.
Oo, mukha naman, eh, mukha naman.
Ah, okey.
Hmm.
Okey, so bigyan ko ng clue.
'Tsaka ano alam ko, ano rin siya, ganito din siya.
Eto yung susunod. Cheesy.
<chuckles>
Yun.
Ah, okey.
Okey.
Okey ito. Kasi kaibigan 'to ng isa sa mga <unintelligible> isa sa mga ano, eh.
Ah. Ah, okey.
Aray ko, nahulog. <chuckles>
So tama lang yung lumabas sa public 'no, yung tungkol sa ano sa agawan ng ano.
Ay, eto?
Mm.
<laughs> You know, oh, nakuha naman.
Ayan yung next kasi kaibigan 'to ng ano, eh.
Oh my God. Ay punyeta, dapat isara na uy, dapat isara na ang Congress at saka Senate.
Ano 'no, ano?
<laughs>
Ay ito hindi, siya hindi, itong okey.
No.
Ah, 'wag na bigyan ng clue.
Mabait 'yan.
'Wag na bigyan ng
Siguro
Mabait 'yan, as in.
clue, 'wag na bigyan ng clue, okey, mabait
Mabait 'yan.
Oo.
'yan?
Mabait 'yan.
Ah, ito, eh, di ito.
Okey.
Mm.
Yung kapatid niya. <chuckles>
<laughs>
Okey.
Ay ba't ka natawa?
<chuckles>
Hindi ko siya close.
Aw.
Pero you have
Hindi ako nakikita ko siya sa event pero wala akong idea kung ginagawa niya, in fairness.
Okey, sa mga ano naman tayo, ASEC, may mga kilala ka bang mga ASEC, USEC ngayon?
Malay mo, kasi hindi ko talaga chineck, eh.
Ah, ito,
Oh, sige.
Okey.
eto si
Ah.
Ay, hindi ko kilala, eh.
Ay, hindi mo kilala?
Hindi ko kilala. Oo, baka sa face, alam mo, I'm so bad with names, eh.
Baka kasi
Alam mo sige ilagay mo lang tapos
hindi kasi ano 'to, eh.
Pero
babalikan ko 'yan.
mukhang naggaganon 'yan girl, 'di ba? Pwede naman ng hearsay, 'di ba? Okey, clue.
Mm.
Magaling.
<laughs>
<chuckles> Oh, pwede mag-hearsay 'di ba, tinanggap sa Congress. Oh, 'di ba?
Oh.
Oh, 'di magaling bumukangkang.
Mm. Oh my goodness.
Hindi kasi assistant well, assistant kasi 'to ni ano, ng presidente dati.
<laughs>
So, inaano natin.
Ah.
So ngayon, Congress ulit tayo, Miss Maharlika.
Okey.
Congress, come on. <chuckles>
Oo, kasi baka may mga bago.
Dapat si Maharlika rin manghula.
Oo, manghula ka rin Maharlika, ha.
Natatanggap, eh. <laughs>
Manghula, ikaw muna Sass, sige.
Ay hindi, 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 mag yes or no ka or like, ano yun, ano yung statement? I was told? <laughs>
I was told, gano'n. I have been told, I have been told.
Oh, I have been told.
Oo. Eto, kasi siyempre naging ah, ikaw muna.
Ah, ito. Ito ako na lang. Kaya lang 'wag na 'yan artista pala yun, 'wag na, hindi naman siya politiko.
Hindi, well, ito naman kasi kasama siguro ito sa
Oo, sige. Oh, asawa nito ng BFF mo. Okey.
Talaga? <laughs>
<laughs> Oh, BFF ha, oh, asawa ng BFF.
Ah, talaga, sino?
Ayan.
Ang alam ko before.
<gasps>
<gasps>
Alam ko dati. Yun ang alam ko, kasi yun din ang kwento sa akin.
Before? Paano mo you okey.
I was told. <laughs>
You were told ni PBF?
I was told by my ex, oo.
Okey, bigyan ko sila ng clue, teka lang.
Uy, 'wag na lang.
Ah
'Wag na lang.
Pinagdadaanan daw 'yan, may pinagdadaanan daw 'yan.
May pinagdadaanan daw.
Ay ganyan.
Oo. Ah, ito cha-chat ko sa inyo, ah.
Oo.
Ah, sige i-chat mo.
May pinagdadaanan siya? Pero kasi dapat nga magsalita, eh.
Oo. Hindi, malay mo.
Pero clue lang naman, clue lang naman.
Wag na, wag na.
Pero hiwalay na sila?
Hiwalay na nga sila.
Ay.
Hoy! Ako ang nagsulat nun.
Wag na lang. Kasi baka maging ano, baka maging kakampi mo pa.
Grabe nakahula.
Alam mo yun?
Ah, baka maging kakampi pa?
Okey. So ang
Mm, may possible siyang baka mag-witness 'yan.
Oh, wag na natin pangalanan, hindi na ako magbibigay ng clue.
Hmm. Wag kang magbigay ng clue.
Baka
Ekis o
Ako ha.
magbago ang isip. Okey.
Ekis,
So tama.
Malay mo, 'di ba?
ay ito,
Okey. Hmm.
At saka naapi rin siya before. 'Di ba kinuwento ko 'yan sa'yo?
Ah, naapi siya? Oo nga pala naalala ko.
Oo, ayaw sa kanya, 'di ba? Alam mo yun?
Ayaw din sa kanya.
So, ako naman may ganyan ako, eh, may ganyan even though
Bakit bakit
Okey, spare na lang natin siya.
Hindi, ganito ba yan?
siniraan din niya ako, ah. <laughs> Ni hindi ko pa siya nami-meet, siniraan niya na ako, before.
Ha? Ah, baka na-realize niya na, na biktima din siya na pero parang araw-araw nagti-TikTok siya.
Yeah, you know. Ay, hayaan mo na siya. Baka dun na siya
Hindi, I
Parang
masaya.
think
baka cover up niya sa kanyang kalungkutan. O sige, pagbigyan na natin.
Oo.
Hindi, baka naman kasi ano, ay ito pala,
Okey.
Oh.
Ah, hiwalay na nga. Oo nga nabalitaan ko nga hiwalay na daw. So, front na lang, okey go.
Oh,
Hmm.
<chuckles>
Mm.
Ayan, ito public official 'to ha.
Ah.
Kamag-anak nila 'yan?
Oo.
Yeah, right? Kamag-anak nila 'yan?
Mm.
Teka lang.
Parang kilala mo 'yan, girl.
Hindi parang oo, eh. Teka
Ay
Pero I have been told.
titignan ko yung picture niya. Ah, I have been told, yes.
<laughs> Para siyang ano, yung apelyido niya ano
Before. Pero before yun, ah, kasi 'di ba before malay mo now. Pero tingnan niyo itsura, 'di ba?
Nagbago na?
Hindi ang ano nito ha, dun lang sa 10 years lang nilang magkasama <unintelligible> oo.
10 years. Oh, sige.
So, hindi po sinasabi ni Miss Cathy na ngayon 'to ha, ito po ay
Oo.
The past.
yung base kaya nga ang makakapag-confirm or disconfirm na hindi gumagamit ay hair follicle drug test.
Okey.
Ikaw naman, Miss
Okey.
Exactly.
Maharlika.
So, ako magku-clue ako.
Ikaw na lang.
Gusto ko isihan yung clue niya, eh. Ah, kasama dun sa ano, sa 90 billion na <laughs> dun siya sa department na kung saan may 90 billion na dinownload yung funds sa Office of the President and yung kanyang apelyido sounds like melasma.
Diyos ko.
Hindi, I think gustong itanong ng bayan 'to 'no,
Okey.
Hmm.
wala tayong pinipili dito kahit
Yes.
Hmm.
kaalyado ka, kahit Duterte ka, ganyan. At least na-clarify ni Miss Cathy na siguro walang kinukwento ang kanyang ex na gumagamit ng droga or involved sa droga.
Yes.
Kasi pwede naman ikuwento ni Florendo yun sa'yo, 'di ba?
Oo. Oo naman, oo naman.
Pero ang dami nila dapat talagang ano 1/4, I know.
1/4 nga eh, 'di ba 1/4 at least 1/4 siya.
Mhm.